Hi guys, maayong hapon. Naa ko dani karon guys, oh, nagbasok. Nagbasukan guys. Human ako basok dadto guys, dani na lang oh. Mm, tiwason pagbasok guys. Naay magpalod guys. Naay magpalod guys, pero nahutdan pa mi sa lod. Tirde, nasa ka diya, nagbasa-basa na sa ka diya. Ale dinhi ale.
Terde! Kapila na ka nag-ilis! Bantay ka karon ha. Kapila na ka nag-ilis. Basa-basa ka na sa diya. Nahuman na rin ako basok day guys. Mm. Nahuman na ako basok. Ako na silhigan din karon guys. Kaya aron mahinlo akong silhigan.
Api ko ay tao kasi ro. Sa ko konti. Katong tambal sa ubo ba og
Sa tambal.
kato bang tag-as mo puti.
Naghatod sila ng gusto dito gabi hapon ay.
Ay salamat kaayo ba?
Ha?
Salamat kaayo. Ingko yati kay hari-hari sudan kay damay among ingon unang isda kay damas puloy. Abot ng inasal, ang inasal din harian.
Mumay talaga ra aga silawan. Terde, alak ka na si Nanay Esther, Terde.
Karon pa si Jim Jim nakauli guys, gikan sila sa district meet. So ang iyang na nakadaog dai sa guys sa kanang billiard, first place siya dai guys.
Bila sa kuno vlog mo.
Mm. So karon pa sila nakaabot nagabinan. Nakadaog siya sa billiard, first place sa single nga dula.
Ito panghugas.
Nag Naghimay dai ko guys sa ligbos. Kakuha dai si, si Abok gahapon sa ligbos guys. Nara ligbos sa akong gihimay kay akong ibasoy guys kay masudan sa panyapon karon.
Press pala ko na gahapon ra man.
Wala ni na luto kagapon guys kay naa pa may sudan.
Na
Lami kay niya guys kay kuan presko pa kayo.
gahapon na press.
Ako din eh, um, gisulod din na sa ref guys sa kuan.
Press gapon na siya.
Libre ng kuan danhi guys. Sudan. So naa po yung mga dahon-dahon guys o nga kaning kulis bago. Naa po'y okra na akong isagol pag basoy dani guys. Basoy sa ligbos. Labis na nasaktan ako sa mga alaala. Ted, pag-init sa daan sa tubig, Ted, be.
Ya, katol-katol ka na.
Katol-katol.
Di na gani ba ang buwan na sakit.
Kahit na pilitin ka.
Ante aman eh.
Kana sa di maikuskusa ang tuwalya diya nga mag...
Maglain gani mo sa inyo alya.
Umo ka.
Sakit mong kung imong kamot imong kon mga last note pa nimo.
Lain si mong tuwalya. Unya ang damok ra na nimo.
Yan eh, dyan dyan. Oh.
Kuan na.
Ang ulang.
Sige, hatag na na. Ha?
Ulang. Ijim-jim mo na. Ana pila nakabuk na na natulo.
Baktin guys. Karon pa ni gikuha ni Justin guys dito sa ubos o hinganso dahil niya sa kuan among akal. Buyag kay guys oh.
Buko kay si Muda.
Mm. six kilos.
Oh.
Yan pa. five media ra pa. Nagluto dai ko ganina guys sa kuan o lechon paksiw. Sobra dai ni sa birthday ni thirty nga kuan litson akong gipaksiw guys. Kang uban sa dani nga litson guys among gipanghatag. Mm, na ang sobra di amo among gikuan paksiw. Naa mi sa luyo karon guys. Ah, Naa mi sa luyo karon guys. Naghagot si si Justin sa abaka. Nana iyang nanghagot guys, iyang gibuhat dito sa bilyaran oh. Ug naa po dani oh. Oh. Na, diya day ang yang abaka ni diya sa unahan guys, diya naa diya yang abaka ni Justin na iyang gitanom diya dagko na. Napag yung abaka guys oh, wala pa natanom, tanumana ma, ipa, itanom na na siya guys. Daghan-daghan na sad iyang hagot ni Justin guys oh, abaka.
Naa pa dito gisablay guys sa bilyaran oh, nas taas. Naa si Thirty guys oh, naghilam-hilam sa manok. <laughs> Bulingit ang dagway ni Thirty guys, kinabulingit sa Milo. Nagkaon siya sa luto Milo iyang sudan. Mm. Namunga na guys ang kuan guys oh. Kining okra. Dugay kay nagdako guys ang okra oh.
Erne.
Daghan ang bunga sa okra.
Paldo yun. Ada. De.
Kani sa kuan day guys, luyo sa mga utanan. Luyo sa utan. Nanay day dani dako nga palya guys oh. Dako dako na guys, magdako na siya guys. Ayha na na nako kuwaon kay pwede na siya mautan bisan isa ka buok guys kay sagulan sa itlog. Naapod kuan guys oh, namunga na ang talong. Napayang mabuwak oh. Aksyon na sa ni siya buwak dai guys oh.
Ngambog siya guys, pero boy.
Napay daghan para similyahono ni Justin guys oh sa abaka. Napay napay daghan nga similyahono ni Justin guys oh sa abaka. Wa pa na niya natisok kay wa pa nabagingan. Kay busy guys, sige sila spray sa iyang papa. Dani guys, dani guys oh daghan kuan. Similya dai na siya guys sa avocado. Nangadaot ang dahon gikuan sa mananap. Na daot guys. Ang uban dana guys kay daghan man na kay sila gipang-anam na niabok pagtanom dito sa ubos. Yan gipang tanom. Paganda guys oh. Liso na siya sa orange nga gitisok guys. Kana yung abay avocado. Nara dan yung daghan nga kuan oh. Similya sa orange. Naa sa si Jim Jim danhi guys oh, nag hagkot-hagkot sa siya sa abaka guys. Puli-puli sila sa iya kuya. Tuwa si Justin sa taas guys kay gipangbalhin niya ang abaka dito pag sablay. Kay kinahanglan pa man na siya ipauga guys.
Bira gid guys oh. <laughs> Pag sa tumoy guys, gahi ag birahon. Ilubid man na nimo ang kuanding. O kana o inana daw di ra ka maggunit sa kahoy aron di ka masamad. Mm, inganaon. Bira na aho ang kanang naag samok-samok o kana. Mo man agpakagahi kay bangil man na. O kana biraha. O di humok ra. Bira to ah dito sagbot. Awa tirdi kay mahayang sinunong ma. <laughs> O kana oh, hapit na na kay gamay na lang.
Ayaw mabali natin eh. Mabiti ka na ako mabali oh. Ngay ko ano?
Mao de at sa bahay di.
Nakong singka.
Kaon ka <laughs> tirde? Yatag niya ding.
Dong.
Ang tagal si Tibe.
Palit ako duha ma.
Kani day. Nara oh.
Ay ito.
Ang munggod niya na tao.
Kinara. Di na mapa na na uban. Duha ka buok.
Nara na to ni Mamang.
Biko mo dong, biko mo dong ba?
Kana pag munggos dubong kuan.
Hmm, ba't ka nga may ganun?
Natagay tabi ko yan. Munggos di pala.
Sago mo to.
Naglaro na mo dong.
Hindi.
Palit ko. Ay, isa ra ka ba palit dyan? Munggos baylo tanan ni.
Hmm, na naman to ah.
Nga di ang munggos oh.
Ay, ini.
Sakto na ni Ab.
Dagan lagi mo mo.
Oh.
Gani raw.
Naa may biko gapon na ri sagol.
Nay biko na tulong. Nay tulong biko na.
Wa sa ito dyan. Ay, gibayan nimo?
Sukli nga duha man nakabuk imong gikuha.
Ay, guys, ay.
Samday. Dili ka dane. Ah dito ta pangay kuya biko kaw. Mao nang nagkot ni Justin nga baka guys. Hmm. Ito apa.
Gamay pa yan na human. Nag-snack dahil mi sa botsi dai guys. Kaya na ay nagsuroy. Si Justin. Ba man ay magihulog terde. Tagais na kwantid ganan siya sabi ko ang palaman. Jim Jim guys. Kami ra dai kay wala si Abok to sa ubos, nagharog si Abok sa ubos sa iyang gitanom nga batong naghambog naman guys, iyang giharugan karon nay makatayan. Mga unta sa botsi guys. Palit kami sa botsi guys nga naay nagsuroy. Dani kutob na lang akong video guys. Daghang salamat. Thank you for watching. Bye-bye. Hope to subscribe my Lang T V channel.